Mabuhay! Magandang araw! Narito na ang mga nangungunang balita sa Caraga Region, hatid sa inyo ng CaragaInfocusNews. Matagumpay na isinagawa ang pangatlong Nationwide Simultaneous Earthquake Drill o NSID para sa taong 2025 noong ika-11 ng Setyembre. Napili bilang ceremonial site ng naturang aktibidad ang munisipyo ng San Francisco sa Surigao del Norte, na isa sa mga lugar na lubhang napinsala ng niyanig at probinsya ng magnitude 6.7 na lindol noong 2017. Nakuha na pasadong marka na 80 puntos ang San Francisco na sumasalamin sa kanilang kahandaan at katatagan sa harap ng mga posibleng sakuna bilang isang komunidad. Sa pangunguna ng lokal na pamahalaan ng lungsod ng Butuan sa pamamagitan ng City Tourism and Cultural Affairs Department at sa pakikipagtulungan ni Junlo Tordos, Festival Director ng Sine Balangay, matagumpay na naidaos ang libreng public film screening ng Balangay Independent Film Festival o BIFF 2024 nitong ika-10 ng Setyembre sa isang mall sa Butuan. Itinampok sa nasabing screening ang mga nanalong entries sa BIFF 2024. Ang aktibidad ay bahagi ng pagdiriwang ng Philippine Film Industry Month 2025 at Philippine Creative Industries Month at dinaluhan ito ng mga mag-aaral at mamimili sa nasabing mall. Ang Agusan del Norte ang nagsilbing pinakaunang lalawigan sa Pilipinas na naglunsad ng Local Resilience Index o LRI, isang inobasyon at makabagong balangkas na nakabatay sa datos upang tulungan ang mga lokal na pamahalaan na tukuyin, sukatin at palakasin ang kanilang kahandaan at kakayahang makabangon mula sa sakuna o kalamidad. Hindi lang ito simpleng gabay sa pagplano, kundi pagsisilbing performance guide para sa mga opisyal ng lokal na pamahalaan upang matukoy ang kakulangan, unahin ang tamang interbensyon at makagawa ng desisyong nakabatay sa ebidensya. Binigyan diin ni Governor Maria Angelica Rostel M. Amante na ang LRI ay patunay na matibay na pangako ng pamahalaang panlalawigan para sa kaligtasan at katatagan ng mga Agusano. Matagumpay na isinagawa ng Carmen Sustainable Agri-Forestry and Agro-Industrial Development Program ang kanilang benchmarking sa Provincial Cacao Nursery na pinangasiwaan ng lalawigan ng Agusan del Sur sa ARC Mabuhay, Lungsod ng Bayugan. Ang makabuluhang aktibidad na ito ay naging daan para sa pagbabahagi ng kaalaman at pinakamahusay na mga kagawain sa pagtatanim ng kakao. Isang hakbang na lalo pang nagpapatibay sa pangako ng pamahalaan na isulong ang sustainableng agrikultura at kaunlarang pangkomunidad. Kaisa ng buong komunidad ang pamahalaan ng Agusan del Sur sa patuloy na paglilinang ng mga oportunidad tungo sa pag-unlad, inobasyon at isang mas matibay at matamis na kinabukasan para sa mga magsasakang Agsurnon.
Idinaos ng DICT Caraga ang pagtatapos ng Technical Training on General Virtual Assistant o GVA 2.0 sa Surigao del Norte State University, Del Carmen Campus bilang bahagi ng kanilang inisyatiba na Strengthening the Philippine Workforce Through Adaptive and Responsive Digital Knowledge. Sa naturang seremonya, kinilala ng ahensya ang mga nagawa at tagumpay ng mga lokal na scholar na nakakumpleto ng masinsinang pagsasanay upang mapahusay ang kanilang mga kasanayan at kakayahang makipagsabay sa lumalagong digital economy. May kabuuang 25 scholar mula sa Siargao Island ang lumahok sa programa kung saan 22 sa kanila ang nakatanggap ng Certificate of Completion, dalawa naman ang napagkalooban ng Certificate of Participation, at lima ang ginawaran ng medalya. Sa kabuuan, nakalikom sila ng mahigit 109,000 mula sa mga kliyente at mga kumpanya na siyang patunay sa praktikal na aplikasyon at potensyal sa merkado ng mga kasanayang natutunan. Matagumpay na isinagawa sa Tandag City ang Sangkaan Festival Run for a Cause noong Linggo, Setyembre 7, bilang bahagi ng pagdiriwang ng 46th National Reservist Week. Mahigit 1,000 runners mula sa iba't ibang bahagi ng Surigao del Sur ang lumahok sa 3,000, 5,000 at 10,000 categories. Layunin ng fun run na maglikom ng pondo para sa mga batang may espesyal na pangangailangan, partikular na ang mga may autism. Pinagsama ng fun run ang kasiyahan ng Sangkaan Festival at ang diwa ng malasakit at bayanihan bilang suporta sa isang mas inklusibo at maunlad na komunidad. Pinangungunahan ng DENR sa probinsya ng Dinagat Islands kasama ang Mines and Geosciences Bureau of Geologista mula sa Caraga State University at sa suporta ng lokal na pamahalaan ng Basilisa ang kamakailang pagsagawa ng komprehensibong pagtatasa, klasipikasyon at pagmamapa ng kuwebang Ubos Babag Buaya na matatagpuan sa Melgar, Basilisa sa probinsya ng Dinagat Islands. Layunin ng aktibidad na suriin ang kuweba para malaman ang hustong klasifikasyon nito at makagawa ng datos na magsisilbing batayan sa proteksyon at pagpapaunlad ng kuweba upang maging ecotourism site sa probinsya.
At yan ang mga kaganapan sa Caraga Region ngayong linggo. Abangan ang mga pangunahing balita sa susunod na Sabado dito pa rin sa CaragaInFocus News, hatid sa inyo ng Philippine Information Agency. Ito si Eileen Osol at para sa ibang mga balita, huwag kalimutan i-like ang aming Facebook, X, TikTok at YouTube.